Hello guys, good morning. Naa karon diri sa daplig dagat guys, nagpahangin-hangin kasi masarap yung hangin dito sa tabing dagat guys. Tingnan nyo guys, oh, maganda ang view guys. Oh, sobrang ganda talaga ng view dito sa daplig dagat guys. At malamig pa yung hangin dito sa tabing dagat. Oh, sobrang ganda talaga ng view dito guys sa daplig dagat. Guys, paki-support naman guys sa akoang Facebook page guys at saka YouTube channel ko. Sana mag-support kayo sa akin. God bless you sa mga followers ko, sa mga viewers. God bless you sa inyong lahat dyan. Good morning, good morning. Ganda talaga dito sa tabing dagat guys. Oh, sobrang ganda talaga oh. Tingnan nyo guys. Ang ganda talaga ng view. Ako karon rin sa tabing dagat. Oh, sobrang ganda talaga talaga guys. Ang ganda talaga ng view dito guys. Nindot pag piknikan dito sa tabing dagat guys. Kaon-kaon. Magsugba. Ako karon dire sa pantalan guys. Tingnan niyo pantalan guys oh. Yan, pantalan yan. Ganda talaga ng view dito oh. Sobrang ganda talaga guys. Good morning, good morning everyone. Good morning. Good morning sa inyong lahat dyan. Merkules ngayon. Back to work na po mi. Nagsayo mig pantalan para sayo mahuman ang amo ang barko. Para masayo na mo og human ang simento. Sayo mig biyahe diri sa pantalan guys kay parang mahuman na mo sayo para di pa kayo init. Inya dapit guys, init na pud kayo inya dapit.
Grabe talaga guys yung init init ngayon guys. Sobrang init talaga. Nakakapaso sa balat natin. Ang lakas talaga ng init guys. Hello. Paki-share na lang guys kung nagustuhan nyo tong video na to. Sobrang ganda talaga guys oh. Yung view dito sa Liloy del Norte sa Lamao, Pantalan. La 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 la. Oh, sobrang ganda talaga guys oh. Nindot na siya ligo-liguan na guys, magsugbanay. Oh, ang ganda. Makawala gyud sa mga problema guys pag makaari ta diri sa daplig dagat. Makawala sa stress, sa kakapoy sa atong lawas. Makaari ta diri sa dagat, hapsay kay imong hunahuna guys. Imong panghunahuna. Nindot kay suba-subaan guys oh, diha dapita oh. Nindot kay suba-subaan diha oh. Dire po guys, pwede po ni istambayan dire guys kay oh. Nailingkuranan di sa daplin. Maglingkod-lingkod dire, subaanay, tagay-tagay po ginagmay. Ah, okay kayo. <laughs> Oh, sige guys. Bye-bye guys. Paki-follow and like and share na lang guys. God bless you all.